<laughs> Yon, welcome back guys. Good morning. Good morning. Yan. Ito na yung umaga na maghahunt tayo ng GT. GT or Bluefin Trevally. Yan. Yan lang yung maaari nating mahuli kasi dito sa spot na to guys. Bihira yung mga emperor fish o mga lapo-lapo. Meron, pero hindi basta-bastang lumalapit sa gilid kasi doon yung hunting ng mga malalaking isda. Kaya pag may mga ganon, takot din sila. Lalo na yung trevally, huntingin nila yan yung mga kanuping. Kaya wala doon masyadong kanuping. So gagamitin natin ganito para yung trevally ang mahuli natin. Popper. Popper tayo. Kaya kasama natin si Master Randy. Morning goods. Ten, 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 ten. <laughs> Yan, abangan nyo guys, maghunting kami ng GT. Woo! This is it, Pansit again. Sapul guys! Aroy! Natanggal! Naunat! Unat! Naunat guys! Unat yung hook. Sayang. Ano kayang bumigay doon? Ay, hindi rin naunat. Tanggal lang guys. Woo! Ang laki pa naman ang sabog niya. Isa pa, isa pa, isa pa. Wala! Sapul! Sapul guys! Hala! Nakawala! Ba't nakawala na naman? Hala, nakawala na naman guys.
Pangalawa na. Malas. Pangalawa na guys. Grabe naman yun. Bitaw na naman. Magpalit tayo ng pain guys. Ang malas ng popper na to. Puro unhook. May mga unat din siya pero hindi pa masyadong unat. May mga unat-unat siya pero hindi man masyado talagang sabing unat na unat. Ewan ko bakit natatanggal. Kulang siguro sa hook set kasi nahuhulog ako eh pag nagkagat eh. Medyo unat din pero hindi siya sabing umunat talaga. Pero malamang hindi bumao ng maganda. Palit tayo ng kawil guys. Tsaka lure na rin. Try natin mag stick bait muna. Guys, palit tayo ng stick bait. Yan, ito naman gamitin natin. 30 grams lang. Para mas bited size. So, dito naman maraming bato yung spot. Ito i-try natin. Baka dito tayo makahook up. Katamtaman lang yung sukat nito guys, 30. Yung kanina gamit ko popper, 50 gram yun. 50 grammer. Lapit-lapit tayo. Matataas yung bato dito guys. Uy! Oh! Ah! Kinagat! Ay! Natanggal! Ganun. Sayang! Grabing laki guys! Nalaglag ako. Pagkalaki. Sayang. Pag-isa natin ulit. Kinagat ulit. Kinagat ulit guys. Lipat kami, lipat, lipat. Daming anok, sayang. Daming anok guys.
And so welcome back mga master. May sumakay na mabigat ah. So kaya yun. <laughs> So welcome back mga master. Mag-hunt tayo ulit ng GT or kahit ano. Pero ang gagamitin natin medium light. Medium light lang guys, para medyo may laban naman. So hindi natin masabi kung makahuli tayo ng malaki o mga katamtaman lang. Pero kung mga nasa 3 to 4 kilos lang, kayang-kaya yan ng madalian. Pero kung malaki kaya rin naman guys. Medyo kwan lang. Medyo siyempre kailangan pa rin ng swerte. Abangan nyo, mag-popping kami. Batiin ko muna yung nagpahiram sa akin ng popper, si Kuya Toto, si Jerome Molina. Yan, shoutout kay Jerome Molina. Congrats pre. Tsaka ano, kung saan ka man ngayon, diyan ka lang. <laughs> Mag-fishing ako. So abangan nyo guys. Antay doon. Itim to, itim. Uy, isda guys. Isda pala. Isda pala. Isda pala guys. Isda pala yun. Isda pala guys. Isda pala yun. GT. GT guys. GT. Whew. Ayos. Talas ng ano niya guys, talas ng kanya. Ano? Talas. Guys. Okay, sakto lang natanggal. Talas ng buntot, GT ito. Aray, talas talaga ng buntot niya. So, Kuya Toto, nakadali na yung iyong black popper. Talas ng buntot niya guys. Whew. Ayos, hagis tayo ulit. Tito nakahuli na rin. Master Tito guys, nakahuli na rin. Bluefin Trevally. Bluefin Trevally sa kanya. <laughs> Ayos, nakadali na siya guys. So hagis tayo dito ulit. Try natin kung meron pa.
Nakadali na Master guys. Yan yung nahuli ni Master Tito. Oh, Bluefin Trevally. Ayos, dalawa kaming may huli guys. Good size na. May pangbaligya na kami. <laughs>
Panggas na.
Ayos guys. Medyo mainit pa ito guys. Kami lang naman yung nangangawil ng mainit pa tapos gusto harvest pa. <laughs> Aabangan namin dyan pag medyo nagkulimlim ng kaunti. Medyo ilap kasi rin yung GT pag maliwanag eh. Dali na to guys. Dali na ito guys. Malaki. Tangay na. Ha. Ha. Tagos. Grabe laban na namin guys. Higit. Grabe laban na namin. Oh, grabe lakas. Bago pa siya naglakas ng gusto yung malapit na. Woo. Thank you Lord.
Ah! Malaki. Kuya Toto! <laughs> Nakadali na naman yung black popper mo. Yung negro popper mo, dali na naman. Grabe. Yung malapit na guys, bago pa pumirsa ng pumirsa. Nagatagos yung ano niya, nagatagos yung talas ng buntot niya sa gloves ko. Oh. Woo. Kuya Toto. Dali na naman Kuya Toto. GT. Power. Pahinga lang ako konti guys, tapos hagis tayo ulit. <laughs> Dali, hagis tayo ulit guys, pahinga lang ako konti. Nakadali si ano, si Master Tito. Ha? Masarap yan, Master. Oh, torotot. Guys, nakahuli si Master Tito. Torotot. <laughs> Ayos guys, malaking torotot yung nadali niya. So try tayo ulit, maghagis tayo ulit. Madilim. So maraming salamat sa mga nanood. Oh, ang ganda oh. Sakop kaming lahat. <laughs> Mas maliwanag pala kapag ano, kapag ganitong oras na guys. So kita-kits sa next episode guys. Yan, maraming salamat sa mga nanonood dito, sa mga OFW natin na nanonood dyan. At hindi nag-skip ng ads. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Nagparamdam na si Haring Araw. Parang gusto niya ng mamaalam. So mamamaalam na rin kami guys. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! Woo! So kauwi lang namin ng spot guys. Medyo pagod. So yung isda namin, bininta na namin. <laughs> Ito, ulam namin oh.
Surakan.
Susi, yan iwan lang.
Ha?
Pero kung dyan lang yan.
Unicorn fish. Oh, yan kasi yung mga hindi namin nahuli sa kawil, kaya yun yung gusto namin ulamin.
Kung saan mo pa ito, hayaan lang ninyo dyan. Ang daan ninyo.
Sige po.
Ha?
Tapos
I-lock
Sige po.
yan.
lang ninyo yan.
Opo.
I-lock. Tapos ang susi, ibigay mo lang kay Jam Jam.
Yan. May sausawan gal. Gin-prepare to ni Kap.
Magkita-kita lang tayo sa puerto. Ay, wala, alanganin, pa dumarang din ako bigla.
Recipe to ni Kap Batalya guys. Tikman natin.
Hindi, balik pa man ako dito. Ilang araw ba kayo dito?
Radish na may kasamang kamatis. Ang sarap.
Hmm? Parang bukas yata, ewan ko lang, malaman na natin.
Ah, walang problema. Masarap niya.
Kaya na?
Oh, grabe sarap guys. So maraming salamat kay Kap. Ang sarap ng recipe ni Kap.
Uy, nakaubos siya.
Ang sarap na recipe ni Kap guys. Oh. Radish na may kasamang kamatis. Sausawan daw to. The best. So salamat sa ano, sa mga sumuporta sa Sabang Angler.
Masarap yan siya, lalo may salted egg.
Nako, gusto ko pa man bumili kanina ng salted egg.
Yung huli namin GT wala na.
Yes, ang salted egg yan na masarap.
Nakita ko kanina eh.
Binili namin surakan.
Takot lang ako sa alat
Masarap yan dito, salted egg.
So maraming salamat guys.
eh.
Hanggang dito lang.
Pagitnaan natin ito, Master.
Kain muna kami. Babush!
Sino na sinabi ko, wala na.